What's up guys? What's up mga ka-Bro Tiger Vlogs? Panibagong araw, panibagong mukbang na naman. Dito tayo bumukbang sa puno ng dragon fruit. Yun guys, oh. Simpleng mukbang. Adobong isaw na may gata. Bago tayo mag-umpisa, tayo muna mag-pray. Lord, thank you for this blessing in Jesus' name. Amen. Yun guys. Aking lalantakan na ito. Oh. Walang halang. Meron pa tayo doon ng siling berde. Guys. Huwag po natin kakalimutan, please follow, like, and share. Ah. Ayaw, di ba? Siling berde, mahalang. Bagdas pawis na naman. Salang. Tapos na. Ah. Pawis na eh. Yun guys, hanggang dito lang ang aking mukbang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!